Video ko, mama.
Oh, sure.
<laughs> Ay, sir. Ay, nandiyan na kayo. Ay, sige, sige. Kumusta?
Sure naman.
Ay, sige po.
Oo, pinapanood ko rin. Nanood ka.
Ay, thank you po. Ayan. Ayan si ma'am.
Pinanonood ka ng anak
Ayan.
Hello po.
Kumusta po kayo?
Hello po.
<laughs>
Nay.
Oh.
Ayan si nanay. Ayan. Nay, kasama ko yun sa video ko na i-upload ko to.
Pinanonood yan ng anak ko sa ibang bansa.
Ah. Ay, gano'n po ba? Ay, ayan si nanay. So, saan kayo galing, Nay, bago kayo napunta rito?
Ano, Navotas.
Ah, taga Navotas kayo.
Navotas.
Ah, parang
Sa Fishport. O, kasama naman sa Hyacinth.
Saya to, oh.
Kalugar namin yung mga taga-Hyacinth, kaya lang kami yung huling nalipat. Kasi kami yung hindi nasunog yung lugar.
Ah, lugar.
Kumbaga yung bungad lang kasi, yun ang mga naiwan.
Oho.
Yung mga nasa likod, sila yun.
Sila yung mga nasunugan doon.
Oo.
Yung isang, o yung,
So kami, inabot pa kami ng isa pang taon bago kami nirelocate.
bago kayo nalipat pero mas maganda yung area nyo dito. Kasi tingnan nyo, oh, wala na kayong katapat. <laughs> May bakante lupa na.
Ito yung sa akin.
Ay, di sa inyo po sa kabila.
Ito. Sa harap ng motor ko.
Ah, yun po. <laughs> Ayun.
Sa anak ko.
Sa anak po ninyo. Ito sa inyo naman, Nay. Ayan, oh, shoutout kila nanay tsaka kay ate. Salamat po na ate sa suporta po ninyo.
Hello.
Te.
Ah, naman. Nanonood ako.
<laughs> Ganun po. At mas maganda po dito yung pwesto ninyo.
Kasi nga mahangin.
Kasi, ayun din, oo, no?
Kaya maginhawa.
Talagang presko. Lalo pagdating ng hapon na ganito, no?
Pinanonood ka ng anak ko sa buhay.
Ay, ganun po ba? <laughs> Oo. Ayun na lang. At least eh, kahit pa paano nandito na. Ay, kumusta naman po kayo dito sa relocation site?
Ha?
Kumusta naman po kayo dito, Nay?
Ayos naman.
Ay, mabuti naman, no? Kumpara doon sa pinanggalingan ninyo.
Oo, doon kasi pagka umulan, natatakot na kami kasi baha.
Oo.
<laughs> Ah,
Laging baha sa amin nga.
Laging baha kasi doon eh.
lalo na ngayon kasi ang dami ng tawag to, reclamation eh.
Oo, di tsaka ano, inaangat na yung mga kalsada. Siyempre, mga bahay namin naiiwan.
Ah, oh, naiiwan, no?
Lumulubog.
Ah, yun lang, oh.
Kaya konting ulan lang, medyo kabado na kami kasi bumabaha talaga siya.
Wala, wala na, parang meron ka ng swimming pool sa loob ng bahay.
Ay, oo
Totoo, sa loob mismo ng
Kaya,
naman.
bahay. As in
Oo yun.
ganun po.
talaga sa loob mismo ng bahay.
Grabe na pala yun. Kasi nga kung
Magaling nga sa amin may second floor, kaya mayroon kami doon.
meron pang mapupuntahan sa taas, pagka wala na, ay wala.
Kami wala. Kami nakapatong na lang lahat kami, pati mga gamit.
<laughs> Wala na.
Wala, nakapatong sa mga upuan.
Oh, lalo tinaas na yung kalsada, so yung tubig talaga, no, automatic papunta na doon sa
Mm.
Ay, yung ano, yung Kriste, hanggang dito ang tubig sa amin.
ano. Opo. Diyos me, grabe pala talaga na doon sa lugar ninyo. Eh mas lalo ngayon kasi dami mga reclamation na ano, di ba?
Na, nire-reclaim yung Fishport eh. Sa Fishport kasi kami.
Oo.
Totoo yan.
Fishport kayo mismo. Usually may
Doon sa
Oo, mismo sa loob.
kamag-anak ako doon, mga Andoki doon sa Fishport, yung
Parang narinig ko nga yun.
oh, mga taga Fishport kasi sila. Usually yung bata pa ako, parang yung tatay ko minsan umano din doon sa Fishport, eh, nagyeyelo-yelo.
Mm. Oo, yun, oo.
<laughs>
Oo,
Marami doon.
Oo, yung
marami nga yun.
Sa Market 3,
Naglalagay ng mga isda sa
oo,
sa Pier 1.
mga Oo,
oo, nag-ano ng yelo sa isda, parang doon sa ano na yon.
Doon mismo kami sa loob. Doon kami mismo kami sa loob na yon.
doon kami sa loob, sa BGA.
Ah, oo.
PGA kami.
PGA kung tawagin yon.
Mm.
Siguro bata pa ako noon, hindi ko pa masyadong <laughs> na
Saka wala pa rin yun, BGA na yun, kung tutuusin.
nung time na yun, oh, sa bagay, oo. Kasi nga medyo wala pa akong muwang ng mga <laughs> pero naririnig naririnig ko yung time na yun na yun nga, may extra yung tatay ko
Oo, si nanay matagal na kasi talaga doon.
Market
parang oo, Magyelo-yelo ng isda sa madaling araw, ganun yung ginagawa
Mm.
Yung market place sikat kasi talagang yun
doon sa
Yun ang babaan.
ang anong babaan ng
Andun yung daungan mismo.
daungan talaga
isda.
Lalo na yung mga tahong.
mismo ng mga doon na mismo yung
Mm.
Doon na mismo nila inaano yung mga tahong.
mga ano. Kaya na <laughs> pala.
Tahong, kung ano-ano mga
Amo kang si nanay talagang alam na alam ni nanay yung <laughs>
Kasi talaga ano yung legend na yan. <laughs>
legend. <laughs> Legend na talaga.
Pumuti ang buhok.
Ay, ayan, Nay, shout out.
Ah, oo na yun. Mapapanood ka ni Marilyn.
Shout out nyo na yung anak ko ninyo, Nay.
Ah.
Shout out ninyo, Nay.
Si Baleng.
Ang pangalan niyo, Mike yan, Nay. Mike yan. Eh, ano ninyo yung anak niyo, Nay. Kumusta ninyo?
Si Baleng.
Ay, Marily, kumusta? <laughs>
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 Andito, ina-interview kami. <laughs>
Napasama kami, napasama si nanay mo, si mama mo sa video ko. <laughs> At saka yung kaibigan niya, no, Sabrina.
Nandito si Sabrina, kasama namin.
<laughs>
Oh, nakita kasi namin, sabi ni Sabrina, <laughs> paano tayo
Sabi ko si Delio,
Ay,
palitrato tayo.
si Delio. Sabi ko si Delio, nakita ko.
<laughs>
nag-update kasi ako kasi parang ang tagal nang hindi nare-relocate yung iba. Nasisira din lang yung mga property.
Oo.
Oo nga.
Kaya kung ano na nangyari, may makuryente na naman. Sabi ko, kaya pa nare-relocate possible beneficiary.
Actually, yung mga kasabay namin na yung lumipat, nandun sa 125
Mm.
Nandoon sa kabila.
tsaka 123.
Ay, oo, parang may ano din ako doon kasi
Yun.
Oo, sa
nakapag-video
Sila yung
dulo.
ako doon.
125, 123, sila yung mga kasabay namin.
<clears throat> Yun ang aming ano.
Sa mga taga BGA din, sa Fishport din yun.
BGA sa Fishport din yun.
Oo. Pati yung mga taga Hyacinth.
Oh, yun ang kasabayan talaga namin.
Nung yun, yung first, yung mga unang na-relocate dito sila,
Ayan, yan sa Hyacinth.
Ayun, sila.
yung naano ko naman yun sila nung dumating sila, kwentuhan din ng mga ibang nakakapanood din sa video ko, yung mga
Ito nasa
Oo.
taga doon.
likod namin, na-interview mo to si, ano eh, si Kuya Carbo.
Ayun, si tatay dito na
Oo.
Oo, si Carbonell,
Na-interview mo yan eh.
parang siya yung una nung ano.
nakailan na yan niya interview eh.
<laughs> Oh, ganun.
<laughs> Tatawa si Nana, hindi mo na siya in-interview.
Sabi ko, ay, nakailan daan na yan dito.
<laughs> Ayan, lagot ka.
Diyan ka ko, oh.
Oo, pasensya na kayo, hindi ko kayo ni-istorbo kasi
Tapos sabi ko,
<laughs>
<laughs>
nakapokus ako dun sa pag-update ko sa mga kabahayan. Wala ko
Mm.
oo.
dun kasi sa content na anong inaano ko yung mapakita ko yung lugar na may mga kuryente na, pero bakit may kuryente na hindi pa rin nalilipat yung mga possible beneficiary kasi may kuryente ka na, ibig sabihin may tao na, di ba?
Oo. Eh, katulad ng amin dulong yan.
Yan dulo daw na yan, meron na eh. Pero hanggang ngayon, hindi pa namin nakikita.
Hindi pa rin na ano.
Oo, pulis daw ang may-ari niyan.
Usually karamihan dito kasi may mga taga Parañaque rin nung nakaraang taon, pumupunta na sila dito pero hindi pa rin sila <laughs>
Para,
Oo.
nalilipat.
oo, yun, dito rin sa oo.
Doon sa kabila doon, oh.
Sabi, yun nga, lilipat daw sila.
Yung iba may mga bill na ng Meralco eh, tapos <laughs>
Kaya nga, kami, wala pa, submitter pa din ako.
Oo.
sabi
Hanggang dito lang ang inabot ng ano, Meralco.
oo.
Pagdating sa akin, wala na.
Kami bagong kabit lang yan.
Dito sa inyo nga yung mabuti,
Mm.
Oo.
meron na pala kayo.
Oo.
At least mainom sa'yo, te, kasi nandito ka na, may bahay ka na. Hindi masyadong problema yung ayun lang talaga, oo.
Hindi, andun pa rin naman ang trabaho ko sa Navotas eh. Mm.
No?
Oo.
At umuwi lang ako for the
Ito rin.
Kaya, oo nga.
holiday, nag-extend lang ako.
Ito rin mga anak ko. Doon din sa Navotas pa rin.
Kasi wala naman talagang hanap buhay dito eh.
Oo.
Mahirap talaga, oo.
Oo, ang hanap buhay talaga kung saan ang galing na doon
Oo, nandun talaga.
Oo.
Pero kung isipin mo, parang katulad lang yan yung sa mga private subdivision eh. Yung mga kumuha naman sa private subdivision, wala naman yung hanap buhay nila doon sa
Mm.
Kasi talagang itong area nito for retirement talaga.
lugar. Dadayo ka pa talaga. Oo.
Goods for retirement talaga siya.
Yun nga, oh, yun lang talaga. Yung mag-relax ka na lang.
Pero matagal pa ako para mag-retire.
<laughs>
<laughs> Hindi ba pwede?
Enjoy na lang na ate, pagka trabaho, ang bata pa, biyahe ka, papunta ka ng syudad, building makikita mo, pag uwi mo din sa bahay mo, eh, province life naman yung madadatnan mo, di ba?
Oo, enjoy na lang. Hmm. Oo. Totoo, totoo naman.
Para may iba lang yung atmosphere, no? May iba yung ano, ng ano,
Mm.
Mm.
parang nakikita natin, hindi laging parang puro building na lang. <laughs> So dito parang ang dami pong mapapasyalan kahit papaano ng mga nature talaga.
Mm.
Kung medyo
Mm, ang dami din.
Ay, oo.
lover na ano. <laughs>
Tsaka hindi, iba dito ang klima.
Ay, iba po talaga. Talagang sariwa pa nga, ika nga dahil
Oo, walang
Goods lalo na sa mga kagaya ni nanay na ano, senior.
oo nga, katulad kay nanay.
Ako, nag-iba-iba ang ano ko dito, aura.
Yung pakiramdam nyo na, oo.
Oo.
At saka dito sa lugar niyo kasi talaga, ang presko yung dating.
Oo, ano talaga yung ano.
Oo.
Kaya, saka wala na kayong kaharap. Kumbaga, open na kayo.
Wala na. Kundi pagka ginawa yang building daw yan.
Oo. Ay, may ilalagay pa ko. Tangali naman.
Ewan ko, meron pa ba, Nay?
Opisina daw.
Ah, opisina.
Opisina lang.
Oo, opisina na yung gagawin.
Opisina lang. Kasi doon
Sana hindi na.
Oo nga, yun lang
<chuckles> Sana hindi na.
eskuwelahan, eh.
nila.
Doon eskuwelahan daw.
Ah, dito sa kabila.
Dito sa gitna.
Sa gitna doon.
Doon sa gitna ng Hyacinth.
Baka dito sa gitna ng Hyacinth yun doon.
Doon sa may Naic View din, may nagpasa kasi sa akin na isa rin kaibigan natin. Ng mga layout plan sa Naic View.
Mm.
Merong police station, merong palengke, merong high school, tapos elementary school. Kumbaga kumpleto doon sa dulo doon.
Oo.
May itatayo din pero siguro, ewan ko kung kailan. Pero ayun na nga, oo.
In due time naman talaga, made-develop din talaga siya.
Kaya dahan-dahan lang kasi napakalaki talaga
Unti-unti lang.
Dahan-dahan. Eh, 'pag ito
nitong
Ang laki na
na-develop,
<laughs> oo eh.
'to.
ang daming
Pero
Ay, oo.
maaano.
sana ang i-priority yung mga pagamutan.
Yun din, oo. Isa din yun.
Yun talaga kasi ang pinakamalapit dito is yung San Lorenzo, which is private pa.
Oo, sa Lorenzo. Private pa.
Medyo pricey, mahirap lalo na pag sa mga gaya ni nanay, mga senior.
Oo, pricey. Oo, pricey. Pricey din yung transportation.
Oo, totoo, totoo, di
Oo.
<laughs> Kung wala kang motor, buti kayo, may motor kayo.
ba? Eh kung in case of an emergency na gabi,
Oo.
Dapat kasi
mahirap nang bumiyahe
Kaya, oo.
dito nga may chapel, eh.
kasi bibihira na yung tricycle.
Oo. Kaya nga.
Dapat dito may chapel kung tutuusin.
Kaya, oh, chapel din na yun. O usually, o dun sa kabila, parang marami nang mga chapel, marami na nagtatayo, pero dito parang hindi pa na.
Chapel.
Pero dun sa kabila, marami na.
Kaya nga eh. Sana dito, kasi ito yung center, ito yung circle eh.
Oo.
So, sana somewhere here na malapit lang.
Kaya nga, kaya doon sa kabila, dito sa may Erica, yung mga taga-Tondo dyan, meron ng chapel sila dyan, merong pari na mapakasipag na talagang ilan yung pinaka-chapel niya na tinayo. Parang every time, pupunta niya yung pagka-araw ng linggo, isa-isa yun.
Mm.
Hindi, tama lang
Sana.
Magmimisa siya.
yun, tama
Sana
Yun na nga,
lang.
talaga dito din.
oo. Kaya,
Para maski sa isang linggo makakapagsimba ka naman.
Malay mo, mapanood ng mga viewers mo na officials, di
oo nga, sana.
Oo, katulad ko, mahina na ang paa ko, hindi na rin ako
ba?
Kausapin ko nga yung si Father minsan.
Ewan ko kung parang hindi pa sila nakakapunta rito. So, wala pa sana magkaroon din ng pala ng chapel.
Oo,
Mas
Oo, dapat.
sana.
importante rin yung parang spiritual ano sa ating mga ano ba.
Dapat lang.
Mm.
Pag sa atin mga Katoliko, kailangan,
Kasi, oo, kaya, oo,
Tsaka sana yung mga ano, yung mga street lights
maski man lang tuwing linggo.
ayun din, oo.
kasi sobrang dilim na diyan pagkadating ng gabi.
Oo nga. Kaya, buti nga merong, ano, tawag dito, solar.
Walang street light. Ayan, dito lang naman sa amin yan. Pero pagdating diyan sa pinakakalsada, wala na.
Oo.
Diyan, dapat,
Pero usually yun po yung isa sa problema pa talaga, yung street light.
Mm. Sana kahit solar,
dapat diyan sa mga poste.
Oo nga.
mga ganyang solar, malaking bagay yan kasi hindi naman kailangan ng kuryente, ilalagay lang sa mga poste eh.
Kaya nga, oo nga, ibibigit lang. Wala pa pang HOA kayo din
Oo.
Meron, kaya lang nandun banda karamihan eh.
doon sa kabila?
Kasi kami bago pa kami, so hindi pa kami na-include dun sa
Ah, oo.
Wala pa, ano pa lang kami dito, 6 na buwan.
election ng HOA.
Ano po? So sana hopefully pagdating ng araw ni parang mga project.
Sana nga.
Sana.
Oo.
Bakit paunti-unti, maayos din naman. Oo nga.
Oo nga.
So, ayun, Nay. Ate, thank you sa support, nanay, ha.
Oh, thank you, thank
Nay,
Thank
you.
nasama ko kayo sa video ko, ha, ate, ha.
you!
Upload ko to, te, ha.
Oo naman!
<laughs> Sige, sige, salamat po. Go na po ako.
Subscriber mo naman ako, mag-notify naman yan.
Ay, thank you, thank you po, thank you po sa inyo, ate.
Thank you!
Salamat. Sige po. Go na po ako, Nay. Kumusta po sa inyo? Happy New Year po sa inyo.
Happy New Year! Thank you!
<laughs> Sige po, salamat. So, ayun, at meron tayong nakakwentuhan sila ate at saka si nanay na isa sa mga kaibigan natin, subscriber natin, na mga narelocate na rin dito na galing ng Navotas. So, 9 months na daw sila dito sa Parkstone. Okay, so yun. Maraming maraming pong salamat po sa inyo.